Yun ang pangalan ng putang ina.
Alias Rene, Mayor.
Alias Rene, Pare Rene, ang problema natin, kung makita ito ni Inday,
Hmm.
sinong pangalan nito?
Rene. Alias Rene. Pero Michael Maurilio ang pangalan niyan.
Eh, yung sheriff lang nga nagkamali.
Kawawa ka gyud.
Oh, ito ngayon, nagbibintangan mo si Inday.
Hmm.
Kumpirma ma, makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang V P, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain?
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
Inday has never been to the uh, Mount, Mount Glory Mountain.
He, Glory Mountain. She has never been into the Glory Mountain. Si Mayor, uh, pumunta siya doon.
Ako, ako, ah, ako, maraming beses.
Hmm.
Maraming beses. Aplenty. Pero si Inday, hindi pa yan napunta. Kaya, sana, well, yung Senate or committee, I will not make it personal, sana hininay nila yung testimony. Kasi lalabas yung totoo. Kagaya ng,
Yes.
even lahat yung sinabi ni tong si kumpare ko, yun ang pangalan ng putang ina, ALYAS Rene, Pare Rene, even if nagsasabi ka ng totoo, pag nagkamali ka ng isa lang, kagaya nitong baril sa Mountain Glory, hindi pa napunta si Inday dyan kailanman.
Alias Rene. Alias Rene, Mayor.
Kaya baski yan dyan, sira na lahat yung sinabi mo.
Yes, yes. Pati yung iba pang testimony nila, yung ibang witness.
Bagsak na lahat yan.
Nagpunta kayo doon, mga banateros, sa Glory Mountain. Doon siya sa skyline, a skynet, ang tinatawag namin. Yung may golf course, yung may kubo, at yung may tent. Doon naka-assign ng taong yon. Nakita ninyo kung gaano kalayo ang chopper landing? Four kilometers, hindi mo makikita. Oh, gaganong-ganon ka pa. Tapos nakita daw niya, nagbig... Ako magbigay, eh yung staff ko, kahit Bible ko lang, ayaw lang pabitbit sa akin eh. Baril pa, ang isang bag.
Ah, masasabi mo ba kung ilang metro ah, ang, ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa tent?
Um, like from from here, then dun sa may pinto po.
Ah, okay. So, ganyang ilang metro lamang mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room.
Oh, yeah, ganyan po kalapit, Madam Chair. Yes po, Madam Chair.
Okay. So, kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag dun sa tent.
Kaya blatant lies are there in that Senate, and you, Risa Hontiveros, knows that.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na, ang, na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Paano mo nakita na ba, ah, baril ang inilabas sa bag? Eh di ba landscaper ka? Hindi ba kayo bawal lumapit dun sa tent?
Yes po, Madam Chair. Um, mention ni Quiboloy, ah, dito lang po kami sa gilid, ah, nagla-landscape.
The way she talks, the way she, she uh, addressed me, you have to consider, Risa Hontiveros, this is a worldwide ministry of seven million people under me. And I have to protect them. And you try to destroy my reputation by those witnesses that you put up there. We are on social media. All over the world, they are watching. And you're trying to dissuade them from believing me. I have to protect myself, not because I'm guilty. I have to protect myself from all of your unjust persecution to destroy the kingdom. Yung mga inakusan mong yan, policy ng kingdom dito, no one is ever forced to do anything against their will. May pulis dyan sa tabi ng aking ano, ng, ng, ng wall ng kingdom. Walking distance. Merong pulis dyan na detachment. The kingdom citizens here, all of them, can walk by and go to the police if there is something that they don't like here, like a crime that happened. Tulad itong isang witness niya, twenty twelve dumating daw dito. I can voice out now because I'm not in Senate. Nakikinig lang ako. Ni-rape ko daw after three days dumating siya dito. And she stayed eight years, going back and forth to Ukraine. And we traveled all over the world. She's singing in the choir. She's very happy. And she brought her parents here. And pinakilala ako. Tinreat ko siya dito as a family. And she went back and forth. Wala naman nag-report doon sa Ukraine o dito. O, tulad nung unang alias Amanda, ni-rape din. O, nung nagdemanda siya after five years, ginalugad namin ang police stations dito sa Davao. No one by that name ever reported a crime of rape. Ginalugad namin ang lahat ng mga ospital. No one in that name ever was medically examined that she was raped.
Puro gawa-gawa lahat ang ginawa nila. Because they want to put us down here, lalo na yung umalis dito, those are the author of all of these accusations. Pareha sa Amerika, pareha din dito. Kasi hindi nila nangyari doon eh. Ngayon, di, dinala nila dito. Nagtatawagan yan eh. Nagtatawagan yan. Tinatawagan nila mga members namin, yung mga makakaya pa nilang tawagan. But hindi kayo magsilbi. Kasi ang membership, alam nila ang buhay natin dito. Di, here, pinilit ka against your will. Pag sinabi mo, I want to go out of the ministry. I want to be released from the ministry. Right away, you can go to the H R D. You face the lawyer to release you there. Bigyan ka ng release paper. Yung alias Rene nag-akusa kay Mayor at sa akin at si Inday Sara, binigyan ko kayo ng copy. Documented lahat ng workers dito. Ah, document one oh one yan. I can, I can, I can tour you into the office. There, administration building namin. Every worker yan, meron document yan. Bawat isa pag pumasok dito. Whether good or bad ang ginawa mo, nakalista lahat yan. O, hindi ka makapagkaila. Kaya binigay ko yung record ng alias Rene na yan, Michael Maurilio. Isa-isa sa inyo, meron kayong envelope. Meron kayong folder. O, paano yan? May mga procedure yan, may mga proseso. Umalis siya dito, nirelease siya, pumirma siya, lahat pinirmahan niya before he can, he can be released. twenty twenty-one, na-release na siya. Dumating si Mayor doon sa Glory Mountain, twenty twenty-three. Hindi kasama si Sara. Never was Sara in the Glory Mountain.
Hindi pa naka, hindi pa nakapunta Sara doon.
Hindi pa nakapunta si Sara sa Glory Mountain. Si Mayor lang nakapunta sa twenty twenty-three. And this guy was released twenty twenty-one. Nagpunta kayo doon, mga banateros, sa Glory Mountain. Doon siya sa skyline, a skynet, ang tinatawag namin. Yung may golf course, yung may kubo, at yung may tent. Doon naka-assign ng taong yon. Nakita ninyo kung gaano kalayo ang chopper landing? Four kilometers, hindi mo makikita. Oh, gaganong-ganon ka pa. Tapos nakita daw niya, nagbig ako magbigay, eh yung staff ko, kahit Bible ko lang, ayaw lang pabitbit sa akin eh. Baril pa, ang isang bag. Kaya blatant lies are there in that Senate, and you, Risa Hontiveros, knows that.
And you are perpetrating a lie. How can I respect you? Alam mo, lie yan. Nagtatawanan pa nga kayo doon sa, sa, sa likod ng, uh, ng, uh, ng kwarto ninyong yan bago kayo dumating doon sa harap eh. Meron nakakita sa inyo. Nagtatawanan, nagha-high five pa kayo. Oh, nagtatawanan kayo doon. Alam ninyo kasinungalingan yung ginagawa nyo. But you try to be like parang formal ka doon sa harap, parang sino ka. How can I respect a woman like you even if you are a senator? And besides, you also have many cases to face. Marami pang akusasyon din sa'yo. Oh, pagkatapos gaganituhin mo kami, ano kami, mga tanga? Ang taong bayan, tinatanga ninyo. Alam ng lahat kasinungalingan nyo, lalo na kingdom ang ginamit ninyo, former workers. Ilan ang kingdom workers dito nakatira? There are one thousand workers here, living here, na alam nila lahat yun. We have more than ten thousand working force as full-time workers. Alam nila lahat yan. May isa kaming buong pamilya. Alam nila kung sinungaling ka o hindi. Tapos, tinakpan ang mga mukha nyo. Tapos, pinagkakaila pa ninyo na binayaran ninyo. You cannot fool the Filipino people. By doing that, akala mo maging vice president ka dahil yun ang ambisyon mo at our expense, you will never make it. You will never make This has destroyed you. It has not, it did not destroy me or the kingdom. It strengthened us more.
Ano, ano, Pastor, uh, given lahat yan, yung sinasabi itong, alam mo yung, ang problema, ang problema natin, kung makita ito ni Inday,
Hmm.
sinong pangalan nito?
Rene. Alias Rene. Pero Michael Maurilio ang pangalan niyan.
Eh, yung sheriff lang nga nagkamali.
Kawawa ka gyud.
Oo. Ito ngayon, nagbibintangan mo si Inday.
Hmm.
Inday has never been to the uh, Mount, Mount Glory Mountain.
He, Glory Mountain. She has never been into the Glory Mountain. Si Mayor, uh, pumunta siya doon.
Ako, ako, ah, ako, maraming beses.
Hmm.
Maraming beses. Aplenty. Pero si Inday, hindi pa yan napunta. Kaya, sana, well, yung Senate or committee, I will not make it personal, sana hininay nila yung testimony. Kasi lalabas yung totoo. Kagaya ng,
Yes.
even lahat yung sinabi ni itong si kumpare ko, yung pangalan itong putang ina, alias Rene, pare Rene, even if nagsasabi ka ng totoo, Pag nagkamali ka ng isa lang, kagaya nitong baril sa Mountain Glory, hindi pa napunta si Inday dyan kailanman.
Alias Rene. Alias Rene, Mayor.
Kaya baski yan dyan, sira na lahat yung sinabi mo.
Yes, yes. Pati yung iba pang testimony nila, yung ibang witness.
Bagsak na lahat yan.
Oh, bagsak lahat yan.
Kasi baski pumunta yung Senate dito, yung committee, umakyat man sila doon sa it is a, may barangay dyan eh.
Glory.
May katabing barangay yan dyan. Malayo lang, pero may barangay. Pero dadaan ka. Eh, alam naman si Inday kung magtago, mag, oh, makikita ng tao. Eh, naging
At saka, Mayor, never kayo nagsabay ni Inday pagpunta dito. Hmm. Wa, hindi nagsasabay yan pagpunta dito.
na,
And kung uh, halimbawa, pumunta sila doon, dalawa. Ang protocol nila, yung P S G, Mayor, when he comes here, three days before, the P S G has taken over the compound. Wala nang makalapit dyan. Kami lang na merong marka dito sa dibdib na may, ano, may plate number. <laughs> Ano yung ang tawag dito?
noon, noon yun. But ngayon, lahat ng magaganda, pasok.
Oh.
Pasok, pasok kayo at uh, may sakyan ako. Lalabas tayo sa compound. Huwag dito.
No. Yan, yan, yan ang pagkakamali ni Hontiveros. Akala niya nakaalas siya doon sa testimony yon. Hindi ka nakaalas, Senator Risa Hontiveros. That has exploded big time in your face. Because everybody knows that he, you are lying. And they are all lying. Yung lahat ng witnesses mo galing pa dito, they are all liars. Oh, kayon, ano pa yung mukha mo? Patapos tatawag-tawagin mo ako diyan? Oh, invoking your power. Oh, sinabi nga ni Mayor, we cannot dispute with that. But you are using that to abuse someone like me. You're not using it to help the government. You are using it to abuse people in your power. Oh.